5, 4, 3, 2, 1.
Ako'y Diyosa. Shhh. Ang joke joke, ang joke joke, ang joke, ang joke, ang joke joke.
Maria, Maria, Maria.
O bakit?
Alam mo ba kung anong tawag sa babaeng masipag?
Ano?
Babae pa rin.
Eh di wow!
Uy, Pedro.
O bakit, Juan?
Alam mo kung anong mga problema ng babae ngayon?
Ano ba?
Wala silang gusto sa akin.
Corny neto. Magandang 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 umaga sa inyo lahat! Clap nyo! Bakit?
Oh.
Ito ang sesyon ng D2AP 2291 DJ Makis on Air! Ang programa matutunghayan natin ngayon ay ang napawing pagmamahal.
People fall in love in mysterious ways.
Isa itong kwento ng isang babae na nangangalang Cecilia de los Santos.
Maybe just a touch of your hand.
Siya ay sinubukan ng Diyos na sa pamamagitan ng mga malalaking problema na kanyang naranasan sa kanyang buhay.
Me, I fall in love with you every single day. I just wanna tell you I am.
Halina't pakinggan ang kanyang storya. I-welcome po natin ang mga graduates ng taong 1984 hanggang 1985. Congratulations at good luck sa inyo!
Farewell to you, my friend. We'll see each other again. Oh.
Proud na proud kami ng tatay mo sa'yo, Cecilia.
Congrats, anak.
Maat pa naman, huwag kayong umiyak. Naiiyak na rin ako eh dahil sa inyo, natapos na ang pag-aaral ko sa kolehiyo, kaya maraming salamat po.
Sawang-sawa na ako sa buhay natin. Wala man lang pagbabago.
Huwag ka naman ganyan, Juanito!
Hindi ko na kaya, Maria. Ang hirap. Hirap na hirap na ako, Maria.
Nakayanan naman natin ah. Kayang-kaya natin yan.
Sinasabi mo lang yan. Oo, kaya natin. Dati. Pero ngayon, di ko talaga alam. At oo, meron ako. At aalis na ako dito.
Walang hiya ka! Walang hiya ka talaga! <laughs> Hindi ko Huwag kang umalis! Huwag mo kaming iwan! Anak! Sakit! Sakit! Bakit tayo iniwan ng tatay mo? Bakit?
Ewan ko po, Nay. Nandito naman po ako. Hindi, hindi ko po kayo iiwan. Nung ako'y bata pa, nang iwan ako ng aking ama, matay lumuluha na. Di kaya ni nanay nang iwan niya. Sa akin ay may bumulong. Sabi ni nanay na huwag iiyak, malungkot ako, o aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, Ama. Awiting to ay alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama.
Nak, hindi mo kailangang umalis. Ako na ang bahala kumita.
Nay naman, ayoko namang nakatunganga ako dito na walang ginagawa habang ikaw nagpapakahirap. Ayoko ng ganyan, Nay.
Salamat talaga, anak. Sobrang sobra. Babalik ka pa naman dito, di ba? Ingat ka sa biyahe.
Opo, Nay. Babalik pa rin po ako. Tatawagan po kita palagi. Sige, Nay. Salamat po. Alis na po ako. Cook wanted. Okay na yan. Magandang hapon po. Mag-a-apply po ako maging cook.
Magandang hapon din. Marunong ka bang magluto ng iba't ibang putahe?
Opo naman.
That's good to hear. You're hired.
Talaga po? Salamat! Maraming salamat! Ring, ring!
Ring, ring.
Nay, nakahanap na ako ng trabaho.
Ganun ba, nak? Mabuti naman.
Pero alam mo, Nay, ang hirap hanapin yun. Naabutan ako ng hapon. Hirap ng buhay sa Maynila.
Ganun talaga, anak. Sanayin mo lang ang sarili mo at makaka-adjust ka agad.
Opo, Nay, gagawin ko po yan. Salamat po. Tulog na po ako, Nay. Good night.
Magandang umaga sa inyo. Nakahanap na ako ng tagaluto. Pasok ka, Cecilia. Cecilia, sila ang makakatrabaho mo. Guys, eto si Cecilia.
Hello.
O siya, simulan niyo na pagtatrabaho. Welcome ulit, Cecilia.
Salamat po.
Hello, ako nga pala si Ann. Nice to meet you.
Hi, nice to meet you too.
Hula ko, galing ka sa probinsya, no?
Ah, oo, ikaw ba?
Oo, pero 2 taon na ako dito sa Maynila.
Oh, kakadating ko nga lang dito eh. Naghanap agad ako ng trabaho.
Ah, halata nga eh. Pwede ka pala magtanong sa akin kung di mo alam. Huwag ka mahiya, pwede mo naman ako maging kaibigan.
Sige, salamat, Ann.
Okay. Cecilia, pwede bang pa-favor?
Sige, okay lang.
Kausapin mo muna sandali yung customer na nagrereklamo.
Sure. Magandang tanghali po, sir. Ano po bang problema?
Walang maganda sa tanghali. Yung pagkain ninyo, panis na. Tapos, pinapakain ninyo pa sa akin.
Hala, sir. Hindi po yan panis.
O, sige nga, halika dito, tikman mo pa. Anong lasa?
Sir, pasensya na po.
Anong nangyayari dito? Ako po ang manager ng restaurant na ito.
Tinatanong mo kung anong nangyayari, eh panis mga pagkain nyo sa ninyo. Siya ba ang manager? Cook? Siya ba ang cook? Walang kwenta naman pala.
Sir, tama na po. Tao rin po yan. Ako na po humihingi ng pasensya ninyo. Ano ba nangyari, Cecilia?
Hindi ko rin po alam. Nakalimutan ko pong tikman. Sorry po, sorry po talaga.
Okay. Pero sa susunod ah, huwag mo na yang ulitin.
Sige po, salamat po. Alis na rin po ako.
Aba eh, hatid na kita.
Naku, wag na po, wag na. Nakakahiya po.
I insist. Teka ah, dyan ka lang. Kuhanin ko susi ng kotse.
Salamat po, sir, sa paghatid. Sumakay ako sa jeepney, ikaw ang nakatabi, di makapaniwala. Salamat po, sir, sa paghatid.
Ah, wag na sir. Anthony na lang.
Ah, Anthony?
Oo. Uwi na ako, ha?
Sige po, ingat.
Hindi naman ito kapani-paniwala, Cecilia. Pero, I'm in love with you. Wala akong rason kung bakit kita minahal. Basta ang alam ko, mahal kita. Mahal na mahal kita. I hope you feel the same way. Would you spend the rest of your life with me, Cecilia? Will you marry me?
Yes, Anthony, yes! Oo, mahal din kita! Anthony, huwag ka naman ganyan.
Hindi ko na kaya. Ang hirap. Hirap na hirap ako, Cecilia.
Bakit? Nakayanan naman natin ah. Kayang-kaya natin yan.
Sinasabi mo lang yan.
Dahil lang sa pera, nagkaganyan ka, ha?
Oo, bumabagsak na business natin. Anong gagawin ko? Ang dami na nating utang. Lubog na lubog na tayo. Hindi na natin mabayaran. Wala na akong maisip, Cecilia.
Kaya natin yan. Tayong dalawa ang haharap sa problema na to. Tayong dalawa.
Di ko na talaga kaya. Suko na ako. Alis na ako. Patawarin mo ako.
Anthony, huwag mo akong iwan. Porque contigo yo escogí para mi corazón ta sufrí. Bien simple lang ng aking hiling na madama mo rin ang pait at pighati.
O anak, napadalaw ka. Asan si Anthony? Ba't di mo kasama?
Ma, iniwan ako. Ang sakit-sakit. Sobrang sakit. Parehas lang na nangyari kay Itay.
Tahan na anak, pasensya na sa nangyari. Pero naniniwala ako sa kasabihang ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. May nangyayaring ganito at ganyan dahil may rason ang Diyos kung bakit niya iyon ginawa. Binibigyan tayo ng problema dahil alam niya na kaya natin. Kaya natin itong malagpasan at lutasin. Kaya anak, kumapit ka lang sa Diyos at hindi ka mawawalan ng landas.
Tama nga si Inay. Nang dahil sa Diyos, naging malakas at matatag ang loob ko. Hindi ako nawawala ng pag-asa dahil nandyan siya nakabantay at nasa tabi lang natin. Nalutasan at nalagpasan ang mga problema ko dahil sa kanya. At nandyan siya para ipadama at punuin ang napawing pagmamahal. Maraming salamat.
At dyan na nagtatapos ang istorya ni Cecilia. Naway ito'y tumatak sa ating puso at isipan muli. Magandang umaga.
Casting: Cecilia de los Santos, ang bida; Maria, ina ni Cecilia; Juanito, ama ni Cecilia; Ann, kaibigan; at Anthony Casata, asawa ni Cecilia.
Ako po si Kathleen Junio, ang gumanap bilang Cecilia de los Santos.
Ako si Maria, ang gumanap na ina ni Cecilia.
Ako si Salvador Ambrosio, gumanap bilang Juanito.
Ako po si Kailin, gumanap ng kaibigan ni Cecilia.
Ako po si Joshua, ang gumanap bilang Anthony Casata.
Ako si Eliza, ang gumanap bilang principal.
Ako si Derek, gumanap na bilang customer.